Hello po. Hello po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ngayon po ay 18 ng July o ng Hulyo, July 18, 2024, at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay 6:40 ng umaga, Thursday. At medyo magandang panahon. Nais ko lang mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa napakinggan ko kahapon, yung diniscuss ni Attorney Inso. Opo, maganda po yun. Panoorin nyo. Diniscuss niya yung desisyon ng judge dyan sa Tagum na kung saan ay guilty sa child abuse si Satur Ocampo at saka si France Castro. 11 pala sila. May mga guro at may mga pastor ata na napasama. Opo. Basta 11 sila lahat. Ngayon, ang napansin ko po doon sa desisyon o doon sa sinulat ng judge ay yun na nga. <laughs> At yun ang babalikan ko ngayon. Tatalakayin ko yung desisyon niya. Opo. Dati, tinalakay ko yung kwan eh, yung kinarga na kaso. Ngayon, ang tatalakayin ko po ay yung desisyon mismo. Pero hindi ko na sinulat dito kasi marami naman na na nagtatalakay eh. Ang napansin ko po doon sa desisyon ng judge o ang reason niya ay napunta daw sa alanganin yung mga bata. At kung magkaengkwentro ang pulis at saka o ang military at saka mga NPA, baka daw madamay o tamaan. Yun po ang sinulat ng judge. Opo, na yun po ang kukontrahin ko. Opo, kukontrahin ko po yun na hindi pwedeng yun ang dahilan niya. Kasi iniisip lang po niya eh. Oh, iniisip lang niya na baka may encounter ay baka madamay yung mga bata at tamaan. Ay nasa isipan niya po yun. Pero wala namang encounter. Hindi ba? Yan po. At Biblia po ang gagamitin ko. Biblia po. Hindi ko lang mahanap kagabi yung exact verse ay. Pero meron akong prepara na tatlong verse na patutunayan ko na mali yun. Na iniisip mo pa lang ay <laughs> kahit na nga sa kaso, hindi nga pwede eh. Hindi mo pwedeng kasuhan dahil iniisip mo pa lang eh. Hindi ba? Oh, at yan ang bibigyan ko ng mga example mamaya. Kaya inaanyayahan ko po kayo, mga minamahal, mga kababayan, ay panoorin nyo po ito hanggang matapos. Opo, para mayroon kayong makuhang idea. Pero bago ang lahat ay nais ko lang pasalamatan o magpasalamat dito sa batch number 2 na mga subscriber po. Ito po sila si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, Joey Valenzuela, Third Pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili. Salamat po sa inyong lahat. Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Duranas, Digna Umali, Jolie Antan, Jose Labir Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Laguinho, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User KK, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres. Salamat po sa inyong lahat. Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mir Cabrera, Rolando Olivier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Marias Rivera, Marodaan, at saka si Manuel Diwa. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin. Ito po sila, ano, Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa. Doon ko pala kinuha kay Attorney Enzo itong topic ko ngayon, ano, nung diniscuss niya yung decision ng judge, yung mismong kwan, yung handwritten o yung written decision diniscuss niya. Napakaganda po noon, ano, panoorin niyo po. Pero dadagdagan ko ngayon, sususugan ko, gagamitin ko naman ang Biblia. Si Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pischay, Kapihan ni Art at Ago, Damjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, at saka si Kawaldi Carbonel. Ugaliin po natin na makinig po sa kanila at marami po tayong matututunan. At nakikita ko yung sinasabi nila ay para sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. Nakalimutan ko pala ano na pasalamatan yung huli ni Manuel Diwa. Salamat po sa inyong lahat. Okay, tuloy-tuloy na po tayo. Ang title ko po ngayon ay iniisip pala ni Tagum JUDGE, baka tamaan ang mga bata kung may encounter. Kaya guilty ang verdict. Ayun po. Remember ha, iniisip lang niya ito ha. Oh, tapos guilty na na child abuse yung ginawa <laughs> doon sa mga bata. Napakatindi po, hindi ba? Mali po yan. Mali po. Sa Biblia po, hindi pwede na iniisip mo pa lang ay gagawa ka na ng isang bagay na hindi maganda. Opo. O kahit na hindi mo nagagawin yung isang bagay na maganda dahil iniisip mo na ganito, baka ganito, ay evil po yan. Hindi ko lang makuha yung verse eh. Pero may ganun. O ganun po ang turo. Bigyan ko po kayo ng example ha. Halimbawa, nakatanggap ka ng blessings galing po sa itaas o bonus, ganyan, o nanalo ka sa isang paligsahan. Ngayon ay may pera ka o may extra pera ka. Ngayon, iniisip mo ngayon o gusto mo ngayon na bigyan yung mga kaanak mo, yung mga mahal mo sa buhay, i-share, hindi ba? Pero yung isa, halimbawa, kapatid mo, ay huwag ko na lang bigyan dahil baka isugal lang niya. Yun po, ano? Yun po, ang pagbibigay po ng o pag-share ng blessing, maganda po yan eh. Pero hindi mo ang ginawa dahil iniisip mo dahil baka isugal lang niya. Evil po yun. O, yan po ano, at marami pa akong example mamaya na sasabihin. Matthew 6:27 po. Basahin ko lang po ano. Who of you by worrying can add a single hour to his life? Ganito po ang pinili ko sa ewan ko, New International Version ata ito eh. Who among you by worrying can add a single hour to his life? Ayan po ano, ay wala naman talaga eh. Kung oras mo na ay oras mo na. Hindi ba? Ganun po yan. Ulitin ko lang ano, who among you by worrying can add a single hour to his life? O doon sa buhay nung kaanak mo o nung mga bata, hindi ba? By worrying. Hindi ba? <laughs> Oh, ay iisa ang sagot niyan, none, hindi ba? Ngayon ay ang worry kasi ay yung ini-expect mo yung mangyayari sa future. Ayan po, hindi ba? At yan po ang ginawa ng judge. Nagwo-worry siya, baka tamaan yung mga bata. Number one, tamaan ha, o madisgrasya. Ngayon, ang isa pang winuri niya, yung encounter. O, baka magkaroon ng encounter. Ay nako, ay ilang encounter ba yan sa isang buwan o sa isang taon? O, ayan po eh. Iniisip lang niya. Pero binigyan niya ng guilty verdict. Mali po eh. Dapat po, hindi ako abogado, pero naririnig ko yan, ang judge ay magja-judge kung ano yung iprinisinta sa kanya. Yung mga facts, hindi doon sa iniisip niya. Iniisip lang pala niya na baka magka-encounter eh. Hindi ba? <laughs> Oh, mali po yun. Isang example po na yung sa kasuhan, hindi ba? Doon sa kakasuhan, oh, mayroong isang magandang babae, hindi ba? May isang magandang babae ay nakikita niya eh, parating nakatingin sa kanya o sinusulyapan siya nung isang binata, hindi ba? Aba, ay iniisip niya ngayon na baka siya ay gahasain, hindi ba? O, pwede niya bang idemanda agad yun? Dahil iniisip lang niya? O, hindi ah. O, at kahit na idemanda niya ay dismiss po yun. Kasi nga iniisip lang niya eh na baka siya ay pagsamantalahan o gahasain. Ganun po yan. Yan ang isang example ko rin. Oh. Dismiss ang kaso ah. Kung ganun lang ang kwan na iniisip ko kasi eh, na baka ako may balak siya naghasain ako eh. Oh. Hindi ba? Oh. Mabuti sana kung ang sabi niya ay iniisip ko na may gusto siya sa akin eh. Hindi ba? Pwede pa yung siguro eh. Oh. At normal naman yun, hindi ba? Normal po yan. Marami na akong naririnig na ganyan. Oh, na nagtatalo o nagdidebate. Oh, dahil pinipilit tong isa ay may gusto ka sa akin, sabi niya. Wala, sabi nung isa, wala akong gusto. Mayroon. Oh, hanggang sa aabot sila na huwag kang assuming. Oh, asumira ka kanya o asumiro ka. Oh, ina-assume mo parati. Oh, ganun po 'yan. Ngayon ay ito nga ano, who among you by worrying can add a single hour to his life? Hindi ba? Oh.
Ito po ano, itong susunod na verse po ano, pinili ko po ito dahil nga ay marami pong verse eh, pero tatlo na lang kasi nga ay kulang po ang oras eh. Philippians 4 verse 5, 6 and 7. Let your gentleness be apparent to all. Ibig sabihin ay it will appear to all o show to all. Ipakita mo. Let your gentleness be apparent to all. Oh, ipakita mo o i-demonstrate mo. Oh, the Lord is near. Yan ano? Kasi eh, malapit lang ang Diyos eh, ano? Be anxious for nothing, but in everything by prayer and petition with thanksgiving, present your request to God. Yan po ang sinasabi sa Philippians 4:6. Be anxious for nothing, but in everything, sa lahat ng bagay, by prayer and supplication sa iba eh, or by prayer and petition with thanksgiving, pati nga eh, pagpasalamat eh, let your request be known to God or present your request to God. Ayan po. Ngayon kung, okay, nag-worry yung judge, ang pinakamagandang gawin natin ay mag-pray tayo sa Panginoon na sana hindi sila mapahamak yung mga bata. Yun. Yung mga teacher, yung mga nanay, dapat ganun ang prayer. Pero hindi pwedeng ididemanda mo yung kumukupkop. Kinukupkop nga sila ni France Castro at saka ni Satur Ocampo kasi nga ay sila ay minamaltrato o tinataboy ng mga military o sinusunog ang kanilang paaralan. Para yung lugar na yan, yung paaralan na yan ay mapunta sa mga politicians. Oh. Kasi nga gusto nila yung lugar eh, kasi nga ay public land yan eh. O a-applyan po nila yan. O tapos yung public land na yan, magiging asinda na nila. Ganun lang po yan. Itinataboy nila yung mga lumad na ang mga nag-umaakto naman ay ang mga pulis at saka mga military na hawak naman ng congressman.
Ayan po ang katotohanan dyan. Ngayon ay kung talagang itong judge na ito ay gusto niya ay masafety yung mga tao o yung mga bata, ay bakit hindi na lang tayo sabay-sabay mag-prayer sa Panginoon? Hindi ba? Mag-prayer tayo. Ayan po nakasulat po, hindi ba? Let your request be made known to God. Do not be anxious for nothing, but in everything, sa lahat ng bagay po, ano, sa lahat ng bagay, by prayer and petition and with thanksgiving, let your request be made known to God. Hindi ba? And the peace of God, yung katahimikan, hindi ba, ng Panginoon, ay siya lang ang may-ari niyan eh. Yung katahimikan po ng Panginoon, ang tao kasi ay maligalig eh, dahil po sa pera. Ang tao kasi ay simula nung isinilang ay pera, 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 hindi ba? Pera ang gusto eh, kaya naliligalig. Oh. Ano po ang sabi ni Jesus Christ? Yung kwan, yung even you gain the whole world but loses his own soul, what profit it is for a man even if he gain the whole world? Buong mundo na nga eh, hindi ba? Buong mundo na, sige na, sa'yo na. Ay pero kung maliligaw na ba ng iyong kaluluwa, o afterward ay yung kaluluwa mo ay ito-torment, hindi ba? Ito-torment yan eh. Yung budhi mo o yung kaisipan mo, ito-torment po yan. Hindi physical body. Yun po ang kaparusahan. Oh, ito-torment. Aywan ko lang kung forever yan o hanggang saan yan. Hindi pa rin malinaw sa akin yan. Pero yun po ang kaparusahan. Hindi po physical body. Yung ulirat mo ang ito-torment. Oh. And the peace of God which surpasses all understanding. Ayan nga, hindi nga maintindihan eh kung ano yung peace of God na yan eh. Hindi natin alam. Hindi natin alam yan. And the peace of God which surpasses all understanding will guard your heart and your minds in Jesus Christ or in Christ Jesus. Ayan po, hindi ba? Oh. Yung peace of God ay na hindi naman natin naintindihan yan eh. Surpasses all understanding nga eh. Oh. Nung ipinako nga si Jesus Christ, hindi ba? Nung ipinako siya, ang isa po sa hula ay kakatukin nila ang kanilang mga ulo. O kaya iwawag nila ang kanilang mga ulo. Wag, yung Inaalog nila ang kanilang mga ulo. Dahil hindi nga nila maintindihan eh. Ha? Hindi nila maintindihan. He saved others, sabi niya. He saved others. Why he cannot save himself? Oh, hindi ba? Pinagaling niya ang marami. Ha? Pinalakad niya ang mga lumpo. Nakakita ang mga bulag. Binuhay niya ang mga patay. Ay bakit ang sarili niya hindi niya kayang, hindi ba? Kaya nga, they are wagging their heads. Ayan po, hindi nga maintindihan eh, yung peace of God. Hindi nila alam na kampante si Jesus Christ kasi nga ay naniniwala siya na may justice na ibibigay ang Diyos o ang Ama o ang kanyang Ama. Oh. Isi-save niya ang mga tao. Yung maniniwala lang po sa kanya. Pero kung hindi maniwala, ay hindi kayo kasama. Opo. Very just po ang Panginoon. Kung ayaw mo, dahil nga ay kayamanan, hindi ba? Kung ayaw mo dahil busy, o ayaw mong maniwala dahil saka na lang, ay hindi ka kasama. Ganun lang po yan. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your heart and your minds in Jesus Christ. Ayan po. Punta po tayo sa James 4:7. Ito ang pangatlo na verse. Bakit yang ginawa nung mahistrado, hindi ba? O yung judge na yan sa Tagum City na kung saan ay binigyan niya ng guilty verdict sa child abuse. Ito si France Castro at saka si Satur Ocampo, aba ay mali po yan. Napakamali po yan. James 4:7, therefore, to him who knows to do good and does not do it, to him it is sin. Ayan po ang nakasulat. Kung alam mo palang gawin kung ano ang mabuti, pero hindi mo ginawa, ay sa iyo ay kasalanan yon. Opo. Ayan po, hindi ba? Oh. Therefore, to him who know how to do the good work but did not do it, to him it is a sin. Ayan po. Hindi ba? Oh. Ay pambihira eh. Pero ang sinasabi ko po dito, hindi pwedeng gamitin na reason para I-guilty verdict mo yung isang tao dahil iniisip mo lang. Dahil iniisip mo lang na baka mapatay yung mga bata, hindi ba? Dahil iniisip mo lang na baka magka-encounter. Oh. Ay, mali po yan. Napakalaking mali po yan. Hindi ko lang makuha yung verse eh, pero nabigyan ko na kayo ng dalawang example. Hindi ba? Sa tunay na buhay po nangyayari. Hindi ba? Oh. Gusto mong gumawa ng mabuti, pero hindi mo ginawa dahil nga iniisip mo na, ay, baka hindi niya, kwan eh. Oh. Ganun po yan. Evil po yun. Nakasulat po sa Biblia yan. Opo. At ngayon, itong tatlong verse na ito, palagay ko naman, ay yan ay sususog yan doon sa sinasabi ko na doktrina. Opo. Doktrina po ng Biblia yan. Opo. Oh. May gagawin kang mabuti, hindi mo ginawa dahil nga iniisip mo ganito, ay mali po yun o evil po yun. Ganun po yan. Pero ang napatunayan po natin dito ay itong desisyon po ng judge ay kasama na doon pala ang kanyang iniisip. Opo. Iniisip lang niya na baka magka-encounter. O, hindi ba? O, iniisip lang niya na baka tamaan yung mga bata in case of encounter. Ayan po. Bakit? Hindi ba niya alam na kaya nga tinutulungan na yung mga bata ay aktual po na hinaharas? Aktual po na pinapalayas na yung mga bata. Sinisira na nga po ang kwan eh, ang mga eskwelahan na ang napag-alaman ko ay mga 200 na eskwelahan na. Aywan ko lang kung mga kwan lang yan, mga tabing-tabing lang yan o light material lang yan. Ang sinisira na ng mga military. Aktual na po na nangyayari yan. Kaya nga umakto sila France Castro at hindi po masama yan kasi nga may aktual na nangyayari eh. Oh, hindi ba? Ay ito namang judge na ito ay actual ba yun na may encounter na nangyayari? Hindi po naman eh, hindi ba? Iniisip mo lang po yun. Judge, makinig ka. Hindi ba? O iniisip mo lang yun na baka magka-encounter. O, at iniisip mo rin na baka tamaan yung mga tao. O yung mga bata ay bakit? Ay kahit naman sino ay Pwedeng tamaan yan. Oh, bakit hindi na lang po tayo manalangin? Hindi ba? Oh, iisa naman ang Diyos natin, hindi ba? Iyon po ang sinasabi ng Biblia. By prayers and supplication and with thanksgiving, let your request be made known to God. Ayan po. Hindi pwede ang ganyan na sisintensyahan mo yung tao na tumutulong, na aktwal na nangyayari, na minamaltrato yung mga tao. Aktwal po yun ha, hindi sa isipan lang, aktwal po. Kaya naandun na sila. Tinawagan nga sila eh. Tinawagan sila at humihingi ng tulong. Oh, ayan po, hindi ba? O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at sa aking pong pagbablog ay pinapanalangin ko na sana yung nakikinig po ay makakuha ng wisdom na nanggagaling po sa Diyos. Opo. At muli ay isang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan, mga minamahal. Hello po sa inyo, good morning po, at salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po sa inyo.